What's up? This is part two. Meron na kaming nahanap.
Ito guys.
Ano? Ito.
Ito guys, may bago na. Tapos, may papel guys.
Meron pa.
Mga baksak. What's up mga guys?
Ayan.
Baksak kayo.
eleven. Baksak mga friend.
Tapos friend.
Ano?
Meron pa yung friend.
Yan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, E, Q, P, R, S, X, U, V, W, and ten.
Meron pa yan. Tapos ito pa.
Wallet.
Tapos ito pa namin nung sa part one.
Linisin namin to. Isang isa may may part one.
Tapos ito. Ayun yung sa part one mga guys. So guys.
Diyan. Uy, gagi! Nilipad.
Pakita tati kay Gam. Part three. Ito pa guys, pang bata. Wait lang. Regular Philippines.
Tingnan. Tingnan, tingnan.
Tapos guys, ito, balisong.
Lang. Ano? <laughs> Ah, di din.
Ay, sorry.
Kunin mo na ulit yun. Tapos yung bag na hindi na gusto.
Kaya. Okay. Wala na guys. Tapos yung bag rin.
Tapos may binching ko pa. Yan, naluma, binching ko.
Tapos guys,
Lumang bin, ano, binching ko.
kaya pwede pa natin hinugasan natin ito, no? Sa, sa akin na lang.
Ano naman?
Ako na nakayo.
Okay na yun. Di, huwag sa'yo na.
Ako na nga nakita, taktika.
Yeah.
Hugasin ko nga mabuti.
Kala ko meron ka nahanap na lighter.
Taktika, ano ang ginawa mo sa akin?
Ewan. Wait lang ah.
Jaja boy, jaja boy, ciao. Atak na. Ano?
Ayan pa.
Okay, ayos na.
Alin?
Ayos na. Ay, yung sa...
Kwintas.
Gusto mo, ganito lang. May kasya sa akin, guys.
Bubu.
Guys. Pwede sa manok ko.
Sumunok.
Game. Oh, game, oh, game, oh. T K. No pants kayo dito. May trip.
Ingay mo. Sabi namin, right po, sasabay ka.
Kunyari, ano.
Ito yun ang pera mo.
Ang tibay na ito. No?
Yun.
Tulog.
Ikwento mo.
Di, kami, di po kami yun. Ibang tao po yun. Bili, lagi mo na yun sa bag.
Nag-shot. Maglalayo pa tayo dito. Ano guys? Baksak yung ano. Tayo magganyan na ito guys. Ano ba? Ito guys. Pasabi sa comment sino to. Yan. Adrian. Yan guys. Si Baksak eleven over four.
Jade. Jaden.
Takti ka? Putik! eleven over forty!
Bobo siya.
Hindi nag-aral. Hindi nag-aral. Kaya may kanta ko. Ako ay hindi nag-aral.
Kaya bagsak.
Mga...
Bagsak na bagsak.
Ken, bakit tinapon yan, Ken?
Parang di makita ng nanay. Ganun tugtog ah.
<laughs> Truck ba yun?
Truck yun for sure.
Kasi, tit, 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 tit.
Truck yun for sure, truck.
Naku. Ang galing no.
Ah, balik mo na.
Oh, pakita mo kay Gab, ah. Yung si yung John, yung kalala mo.
Tara na.
Kuya, isa pa, kuya.
Kasi mo dito.
Tit, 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 tit.
Kasi mo dito.
Ha? Why? Dude, pumasok ka? Hindi. Hindi. Bakit? Daw sila na din eh. Hindi, pati si Macrain. Sasalubong ko.
Kung kasi tamad ka tuloy eh.
Pumasok din si Tamara. Pumasok din si Tamara. Tok na yan, tumutok niyan.
<laughs> Tamad.
Tok.
Tamad. Si Tamad.
<laughs>
Diba? Sabi mo Tamara. Tamad.
Takti ka, sabihin kita kay Doy na. Sasabihin ko kay, papagsisisin ko yun.
Ha?
Gasog, kung magagawin yun. Kung nakita mo siya. Gasog, sasabunutan ka yun.
Okay ko.
Gasog, ang bilis kontak.
Makakatakas nga ako sa may ano eh. Ha?
Mabilis takbo ng konti. Kato lang yun. Kunting Kawasaki.
Wala pala eh.
Heck, mas malala ako mabilis. Kawasaki!
Ah. Tara na.
Tara, iwan ka nga eh. Di ako kayo po, ano?
Tara na.
<laughs> Iwan din ka. Double kill.
Saan ba yan?
Sa school. Nadapa ka.
Ikaw kasi.
Double kill. <laughs> Manya.
Ano nga?
Shut
Wait lang, di ba dumaan tayo dito? Bakit na? Ang whiteboard kasabay ka.
Ay, pre, manakita tayo.
Dito tayo, parang di mainit.
Tapos ako nakuha ng kulay blue, sa akin na lang yun.
Yuhuy! Yuhuy! Gagi boy, may lata. Ah, lata. Lata la vista.
Ano lata to? Ano lata yun?
Ewan ko din. Carbon. Gagi. Airplane?
Kung may pa akong sasabi.
Wala, airplane lang.
Ayun o. I love you. Ikaw nga dito kung mayroon dito.
Wala na dyan. Tara na.
Meron mo. Gago, may bounty.
Tara na.
Bounty! Do you want to make a bounty?
Ba.
Okay. Just like this.
Gagi ba summer?
Summer doesn't.
Stop mine.
Okay, kukuha siya ng donut. Pingin daw ng donut sa'yo daw.
Wala daw. Sabi mo nabusan.
We are out of donut. Sabi daw, fuck you. <laughs> Ayun o, ayun o, ayun mo.
Pakyo ka din. Pakyo ka din. Tara, kuha.
Dito, dito.
Hindi, alam ko yung daan.
Bawal ako dun.
Do. Giya, ganyan na na.
May ninong ko kasi yung mayaman na bahay.
Saan?
Ninong ko yung may, may mayaman na bahay. Di ba alam mo yung mayaman na bahay?
Nalabas ba?
Oh, ha?
Nalabas ba?
Oo.
Kailan?
Lagi. Pati anak niya.
Anak niya na may buntis?
Lalaki yun!
Ano ba yun? Oo nga. Anak niya nakabuntis.
Ha?
Nakabuntis.
Hindi.
Ah.
Hindi taga-Kawasaki ito.
Wala na yung magandang motor.
Ay, maganda mo.
Ang Kawasaki. Kawasaki. Ikaw naman shot.
Eh, em. Pumasok ka dyan. Pagsasabi. Serial killer pa ako.
Oh.
Kidap kita.
Nagbabike.
Wala ko si Axel.
<laughs>
Kamukha niya yung buhok eh.
Oo nga nin eh. Huh?
Huwag ka ba uuwa?
Wait ko, sasabay ka. Ba't gidlog?